Hey guys, mukhang napakasulit ng specs at napakamura ng presyo ng Tecno Spark thirty Pro ngayon. Dahil magiging six two ninety-nine lang siya sa may Shopee ngayong November seven at abangan natin ang smartphone na yan dahil napakaganda nga ng kanyang specs. Dahil naka-Helio G one hundred siya na processor ngayon, tapos eight gig RAM na meron two fifty-six gig na internal storage, one hundred eight megapixel na main camera with AMOLED display at one twenty hertz sa refresh rate at four point five G na mobile data. five thousand milliamp hour sa battery siya with thirty-three watts sa charger pa. Naka dual speaker din yan at five years lag free guarantee pa. Ang nakakagulat sa mga ganitong klase ng mga smartphone ngayon guys, dahil yung ganyang klase ng specs last year ay sa mga kulang ten thousand yan. Pero nga ngayon sa mga budget ng mga smartphone na lang siya, sa mga around six thousand na lang. Grabe talaga guys, paganda na ng paganda yung mga mag-, nagiging mga budget phone ngayon. Abangan na lang natin ngayong November seven sa ngayong eleven eleven. Sigurado magmumura pa yung smartphone na yan. Depende sa voucher na ibibigay nila. Balik na lang po kung nakatulong ang video na to. Thanks for watching.